Marami ang nagsasabi na ang Pilipinas ay isa sa pinakamayaman at pinakamalakas at moderno pagdating sa sandatahang lakas noong panahon ni Marcos Sr. Ngunit totoo kaya ito? Tara, alamin natin. Noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. 1965 hanggang 1986, hindi naging pinakamalakas ang militar ng Pilipinas sa buong Asia, ngunit ito ay isa sa pinakamoderno at pinakamalakas sa Timog Silangang Asya noong mga 1960s at 1970s. Ang mga dahilan kung bakit malakas ang sandatahang lakas ng Pilipinas noon ay ang malakas na suporta mula sa US. Bilang kaalyado ng Amerika sa Cold War, nakatanggap ang Pilipinas ng modernong armas, sasakyang pandigma at pagsasanay mula sa US. Malakas ang hukbong himpapawid natin noon. Mayroon ang Pilipinas ng F-5 Freedom Fighters, mga jet fighters, C-130 Hercules transport planes at UH-1 Huey helicopters na bihirang mayroon sa ibang bansa sa rehiyon. Noong 1970s, ang Philippine Navy ay may mga barkong pandigma na mula pa sa US kasama ang BRP Rajah Humabon, isang destroyer escort na isa sa pinakamalaking barko ng hukbong dagat sa Timog Silangang Asya. Meron din tayong malakas ang hukbong militar, may mahigit 250,000 sundalo noong martial law, kabilang ang Philippine Constabulary na siyang pangunahing puwersang panseguridad laban sa rebelyon. Nakikilahok din tayo noon sa mga international missions. Naging bahagi ng Korean War at Vietnam War ang Pilipinas, kung saan ipinadala ang PH Expeditionary Forces at PH Civic Action Group, PHILCAG. Noong 1980s, nagkaroon ng kakulangan sa modernisasyon ang militar ng Pilipinas. Hindi na upgrade ang mga kagamitan dahil sa lumalalang pagbagsak ng ekonomiya at korupsyon. Dito na lumalakas ang mga rebolusyonaryong grupo. Nakaharap ng militar ang New People's Army, NPA, at Moro National Liberation Front, MNLF, na nagpahina sa internal security ng Pilipinas. Pag-alis ng base militar ng US. Bagamat hindi pa tuluyang umalis ang US noong panahon ni Marcos, nagsimula nang bumaba ang suporta dahil sa human rights violations. Sa tanong na mayaman ba talaga ang Pilipinas noong panahon niya? Masasabi nating oo dahil may mga yugto ng paglago ng ekonomiya noong unang mga taon niya sa pwesto. Pero sa kabuuan, nagkaroon din ng matinding krisis sa pananalapi na nagdulot ng matinding kahirapan sa bansa. Hindi umabot sa antas ng China, Japan o India ang militar ng Pilipinas noong panahon ni Marcos Sr., ngunit isa ito sa pinakamalakas sa Timog Silangang Asya bago bumagsak ang kanyang rehimen. Pagdating ng 1980s, unti-unting humina ang hukbong sandatahan dahil sa kakulangan sa pondo, lumalalang rebelyon at